Ano ba naman itong cake na ito, Langga? Kala ko ba masarap, ang pait at ang tamis naman pala.
Uh-oh.
Dahil trending nga itong cake na ito ni Langga ng Palawan, napasugod tayo guys nang malaman nating may reseller na siya dito sa Manila. Kahit malakas ang ulan at medyo madilim na, hindi tayo nagdalawang isip na puntahan at makuha ang ating order na lava cake ni Langga. Sobrang excited na tayong matikman ng cake na pinag-uusapan sa social media. At nakarating na nga tayo dito guys sa The Master Chowlong House na makikita sa España, Manila. At eto na nga guys ang mga box ng cake, mainit-init pa at bagong bukas galing Palawan. Buti pa ang cake nakagala na, ikaw ba hanggang bahay na lang? At dahil mahilig tayong kumain, hindi na din natin pinalagpas na kumain dito sa The Master Chowlong House. Tinikman natin ang pork buto-buto with beef stew and ang masarap din nilang garlic and cheese bread. Instead na rice guys, na garlic cheese bread na lang tayo, kunwari diet. At hindi nga tayo nagkamaling tikman ang pork buto-buto nila dito guys kasi ang sarap ng noodles at sabaw. Akala ko yung dahon guys, display lang. Nilalagay pala yon para pampasarap at mas healthy yung ating soup. Ang sarap niya guys, kaya kung bibili kayo ng cake ni Langga dito, wag niyo na rin palagpasin na kumain dito. So eto na nga guys, nakuha na natin ang lava cake. Pinakamapait, pinakamatamis na cake sa Palawan at buong mundo. Guys, trending to. Tikman na natin ang cake. Ang layo ng pinanggalingan nito guys. Kaya tikman na natin kung masarap nga talaga ito. Eto na, bubuksan na natin guys ang cake. Ni Langga Cakes. So, eto na guys. Taran, taran, taran. Wow! Yan yung lava cake ni Langga Cakes. Yan na. Hiwain na natin guys. Hiwain na natin ang cake. Titingnan natin. Nung una guys, ginamitan ko pa ng kutsilyo kasi normal sa atin na paghiwa ng cake, gagamit tayo ng kutsilyo para perfect ang paghiwa. Pero nalaman ko guys, na mas masarap yung cake, yung lava cake na ito, nagagamitan na lang ng tinidor. Tulad ng ginawa ko dyan guys. Yan! Sarap guys! Oh, sarap! Ang sarap guys! Ang sarap! Oh, yummy! Yummy cake! Amoy pa lang guys, ang sarap na! Ang bango! Bango guys, oh! Ang sarap po! Ang bango! Ang sarap! Hmm!
Ang sarap guys! Tama nga ang nakalagay. Ang pinakamapait, pinakamatamis na cake sa Palawan at sa buong mundo. Hindi naman ganun katam- kapait guys. Hindi rin siya ganun katamis. Tamang-tama lang. Ang sarap niya. Tingnan nyo guys. Lava cake. Ganda oh. Maganda na siya. Kung gaano siya kaganda tingnan, ganun siya kasarap guys kainin. Ang sarap niya guys. Ang sarap. Mmm! Sarap! Mmm! Sarap. Hindi siya matamis, hindi siya mapait. Ang sarap.